Kwento ng bagong pananaw. Sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Katuwang ng mga magsasaka, ang pamahalaan at pribadong sektor. Dadagdagan ang kaalaman,
Mga kaagri, maayong buntag, lain na pong edisyon para sa ato ang Bida Ka, ang amo ang ihatod kaninyo og mga kaagri, dia kami sa Tuburan, Cebu, particularly diri sa Barangay Otso, Sitio Punta. Unya mga kaagri, nganong naa mi dinhi kay amo ang ibida ka ang usa ka association or ang operator sa Lambaklad dinhi sa Tuburan. Unya mga kaagri, kining Lambaklad proyekto ni nga gihatag sa Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Mga kaagri, kining Lambaklad dako kayo ni siyang ikatabang or ikatampo sa additional nga panginabuhian or source of income para sa ato ang mga managat. Mga kaagri, uban nimi ug ato ang hinabion ang ato ang mga grupo sa Lambaklad operator.
masaganang ani, mataas na kita, maunlad.
Mga kaagri, kauban jud nato no ang presidente sa nagkahiusang mananagat sa Barangay Otso. Unya mga kaagri, ato ang sutaon kung unsa jud ang istorya nila isip usa ka Lambaklad operator nga usa ka proyekto sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Maayong buntag nimo, ma'am.
Maayong buntag pud, ma'am.
Okay, ma'am, si, ah, isip usa ka ah, chairperson or presidente sa inyuhang grupo, prior mo nga nahimo mo og Lambaklad operator, usa na mo ka asosasyon natukod mo.
Yes.
Kanus ani siya natukod ang inyuhang association og nahimong Lambaklad operator?
September twenty twenty-three last year, ma'am. From start sa association creation sa organization, nagkuan gyud mi, nag-create gyud mi association sa Namabaw diri sa among barangay Otso.
Ah, okay. So meaning to say, ma'am, no, i-present sa inyo ha ang Lambaklad project.
Yes.
Unya, giunsa ninyo ni pagdangop dayon?
Amo ang association ba nag-conduct mi og kanang meeting kanang sa tanan nga mananagat, among gi-invite ang tanang mananagat para kanang ay aware na mo sila nga naa mi umaabot nga proyekto sa amo ang association Lambaklad Project.
Meeting.
Gipahibaw na mo nga kinsa ang willing nga moapil sa maong proyekto.
So ma'am, pag-present ninyo ma'am, unsa ang inyong first hand gibati nga oh, di ana ang inyong proyekto?
Nang mura mig nagduha-duha, pero pag-abot sa proyekto, nagkuan mi nga amo ang gikuan sa among association nga ang among Kinasingkasing nga pagdawat sa maong proyekto nga kami andami nga mo bugay sa amoang mga kahago para lang sa maong proyekto nga ang proyekto matigayon. Wala milain nga kaambag sa Bureau of Fisheries sa Aquatic Resources.
Sa inyohan ng one year nga pag-establish na sa inyong Lambaklad, September twenty twenty-three until now, unsa man ang kalahian?
Sa una nga kami as mananagat lang nga normal, dili ingon nga wala pareha karon, wala mi kaila sa ubang mga isda sa nakuha sa lambaklad kay dili tanan nga isda nga makuha sa panagat, sa pasol or sa kanang pukot kung dili lang sa lambaklad. Like kanang black pampano, ka sa wala pa naabot ang lambaklad, wala gyud may kahibaw kung black pampano dai na siya nga isda.
Ma'am, using katong sa Lambaklad, ma'am, unsa nga klase ang sagad nga inyuhang ma-harvest?
Dili gyud sa Tuburan, sa lambaklad sa Tuburan, dili gyud ingon nga kanang usa ra ka klase ang isda nga among makuha. Klase-klase ang isda, makakuha mig bakulan, kanang badlon or halwantasik, tangigi. As nakakuha sa mi og kanang marlin, kanang oh nga isda niya.
First class nga mga isda.
Naay kanang kuan ma'am, kanang hawl-hawl, kanang putput. Depende lagi sa kanang masud lang sa amo ang lambaklad.
Okay, unsa man ang inyuhang mga uh, scheme of kaning pag sa inyuhang kita?
By percentage ang amo ang kuan. Pinakabugat na mo nga kuan kanag yung amo ang diver.
Kapila mo mag uh, harvest sa inyuhang lambaklad?
Kaduha, ma'am. O buntag ug hapon may mag-harvest.
Kaduha sa usa ka adlaw. So kana siya naa jud mo immediate nga kita na jud mo.
Na
Asa man pila ka porsyento sa inyong kita nga maagto sa inyong association and then pila sad ang mai-divide sa inyong mga members?
sixty forty, ma'am.
sixty percent i-distribute sa mga members, ang forty percent muagto dito sa
Members. Maintenance, association og sa katong amo ang project expansion.
Ma'am, karon kay naa na may kita inyong association. Mga pila na kaha ang inyuhang kwarta sa asosasyon?
seventeen thousand.
Okay. Ma'am, nasa di ko'y pangutana, aron mahimong malampuson ang inyuhang kwan, unsa ang kinahanglan nga pagabuhaton sa association ingon man ang ang iyahang mga miyembro?
Kami sa among association, ma'am, naa jud may weekly meeting, naa mi kanang monthly meeting. Kurag yung gikahakuan sa akong mga membro nga matag usa na mo magsinabtanay mi, taas ang among pailob sa usag-usa nga kuan kay dili ba mi managsuon ay lahi ang among kinaiya.
So mga kaagri, inyo hadyong nadungog no ang istorya kining kabahin mismo sa sa tong kwan ma'am, nam, namabaw ang nagkahiusang mananagat sa Barangay Otso.
Namabaw na nagkat sa Barangay Otso.
Mga kaagri, atong tan-awon ang ilahang nagkadaiyang mga aktibidades alang kari sa ilahang proyekto nga Lambaklad.
Ang kakayahan, angkop at bagong teknolohiya, subsidyo, patubig at infrastruktura. Siguradong pagkain sa buong Bansa. Masaganang ani, mataas na kita, maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga
Mga kaagri, kauban nato no ang B F A R training staff sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources diin iyahang isaysay kung unsa jud ni siya ang Lambaklad Project. Ma'am, maayong buntag ma'am.
Maayong buntag sad, ma'am.
Okay, maayong buntag. Na unsa man ang component ining giingon nato nga Lambaklad Project?
Salamat, ma'am. So kini ato ang proyekto karon nga Lambaklad nga gihatag sa nagkahiusang mananagat sa Barangay Otso. Nakita nato din no diri sa tarpaulin ila yung gipakita. Uh, gi-award ni siya nato diri Sitio Punta, Barangay Otso sa Tuburan, Cebu. Naatay usa ka buok set net or lambaklad ni siya with the area of two hectares, kana lang naay pukot, so netted, so two hectares. Then naa na siya gilawmon nga mga thirty-eight meters. So uban pud ana nga set jud siya, apil na ang pukot, mga P C o kanang mga boya. So apil ana ang duha ka buok fiberglass hauling boat.
Ma'am, kining pag-agto dito sa laod, pag hagsak sa laod sa aning kuan. Uh, unsa man ni siya ka metikuloso nga pagbutang sa mga net?
Ang kini siya ang ato ang lambaklad, ma'am, gi una ni siya gibutang dinha sa dagat or or sa laod, naa gitay gitawag nga bathymetric survey.
Laod, oo.
So makita nato dinha ang gilawmon sa tubig, unsay mga klase sa isda nga moagi dinhang dapita, kay kini siya nga klase nga fishing gear good is passive.
Mm.
So kung unsa lay masud nga isda, mao ra say makuha sa ato ang beneficiary. So ang kinang pag butang nila sa net dinha, giagi gyud na siya og kanang study pod nya gi-compute pod na siya ang pukot nga ibutang dinha og ang iyahang gilawmon nga dili pod siya masangad.
Pag-present ninyo sa project, ma'am, uh, how receptive are the association?
Okay, ang kini manggong paghatag nato ani dili pa ta nila ho sa association. So niagi pud ta og mga pagpulong-pulong labaw na gyud sa ilahang mayor kung tugutan ba nga dawaton ba nila ang project, unya ang katong bathymetric survey kung makapasar ba ang maong lugar sa kini nga gitawag nato nga Lambaklad, kay kung dili ka pasar ato pong ihatag sa laing association. So pag kuan ani ang mga papilis gi, giusag gyud, gihanay siya pag-ayo tungod kay ang Tuburan Cebu is under sa Tañon Strait Protected Seascape. Pagkahuman ang uh, B F A R nangita dayon og association nga andam modawat sa maong proyekto in coordination sa ato ang local government unit.
Okay, mga kaagrino, ang kaning Lambaklad is an additional income, additional livelihood san unsa man jud ang main source of income sa ato ang mga mananagat dinhi sa Barangay Otso.
Magsasaka at mga mangingisda.
Siguradong pagkain.
Mga kaagri, inyo hadyong nabati no si Ma'am Jonalyn uh, Pilones Domicilio unya mga kaagri sa iyahang pagsaysay sa kabahin sa ilahang Lambaklad operator. Daghan ta og nakuha nga mga pagtulunan nga ang usa ka mananagat importante kaayo mga kaagri kay sila ang ilahang mga nakuha nga mga produkto gikan sa dagat, ilan na siyang ibaligya para sa mga consumers aron naay makaon no ang mga consumers, ug ingon man dili lalim ang ilahang mga aktibidades ngadto sa laud. <clears throat> Kung mga kaagri, kung inyong makita no sa ato ang video kaganina, lisod kaayo ang pag harvest sa mga isda pinaagi sa lambaklad. Kinahanglan uh, uniform jud ang ilahang pagbira sa mga pukot o daghan pa kayo silang mga kinahanglan nagkahiusa sila mga kaagri. Isip usa ka magic word sa usa ka association ang ilahang kinahanglan teamwork and of course um, nagkahiusa. Mga kaagri, uban ni mi sa pag-ingon,
Sila ang bida,
kami ang bida! Para sa Ani o Kita!